Magandang araw, mga bata! Ating tatalakayin sa Makabansa 3, Quarter 1, Week 7, Day 1 ang pagsasadula ng kasaysayang pampook. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Layunin na ipakikita ang pagpapahalaga sa kasaysayan sa pamamagitan ng pagsasadula ng kasaysayang pampook. Panimulang gawain. Para sa ating balik-aral, tunghayan ang mga larawan sa ibaba. Una, Andres Bonifacio. Mahalagang gampanin, itinatag niya ang Katipunan o KKK, isang lihim na samahan na naglayong palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanyol. Pangalawang larawan, Rizal Park. Itinayo rito ang bantayog ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani, bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin na ipakikita ang pagpapahalaga sa kasaysayan sa pamamagitan ng pagsasadula ng kasaysayang pampook. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Tunghayan ang ilang larawan. Para sa unang larawan, iginagalang Juan de la Cruz, pangalan ng lokal na lider. Para sa pangalawang larawan, Pistang Bayan, Sinulog Festival. Para sa pangatlong larawan, Munisipyo. Munisipyo ng Kawit, Cavite. Sa balkonahe ng bahay ni Emilio Aguinaldo na dating nagsilbing munisipyo. Para sa pang-apat na larawan, Kalye Crisologo sa Vigan, Ilocos Sur. Pangalan ng kalye.
Ang kasaysayan ng isang komunidad ay may mga iba't ibang aspeto na maaaring pag-aralan o suriin upang mas maintindihan ang pag-unlad at pagbabago ng lipunan. Pagbasa ng mahalagang pang-unawa o susing idea. Una, Andres, isang matandang mangingisda na may malalim na kaalaman sa kasaysayan ng pook. Pangalawa, Luisa, isang guro sa paaralan na interesado sa lokal na kasaysayan. Pangatlo, Diego, isang kabataang estudyante na hindi gaanong interesado sa kasaysayan ngunit handang makinig. Tagpuan sa baybayin. Isang umaga sa tabing dagat, si Andres at Luisa ay nakatayo malapit sa dalampasigan, nagmamasid sa alon. Andres: Tingnan mo, Luisa, ang dagat na ito. Dito nagsimula ang mga pangyayari ng nakaraan ng aming bayan. Luisa: Tunay ba yan, Mang Andres? Paano natin malalaman ang nangyari rito? Andres: Ang dagat, Luisa, ay hindi lamang tubig. Ito'y hugis ng mga alaala ng mga taong nagdaan. Dito nagsimula ang mga biyahe papunta sa mas malalayong pook at dito rin unti-unting nabuo ang ating bayan. Diego: Bakit ba importante ang mga alaala ng dagat na ito? Andres: Anak, ang kasaysayan ay tulad ng alon. Ito ay patuloy na pumupukaw sa atin upang alamin kung saan tayo nanggaling, paano tayo magiging kung ano tayo ngayon. Luisa: Mang Andres, paano nagsimula ang ating bayan? Andres: Noong unang panahon, may mga dayuhan na dumayo rito upang maghanap buhay. Sa bawat hakbang na kanilang ginawa, unti-unti nilang binuo ang komunidad hanggang sa naging bayan na ito. Diego: Parang ang gulo-gulo naman ng kasaysayan. Andres: Hindi lahat ng araw ay maliwanag, Diego. Ngunit sa bawat alon na dumadaan, natututo tayong makinig at bumuo ng ating sariling kahulugan ng pagkakakilanlan.
Pagpapaunlad ng kaalaman. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang pinag-usapan sa talakayan? Pangalawa, mula sa talakayang napakinggan, ano-ano ang mahalagang bahagi o pangyayari na nagpapahayag sa kasaysayan ng komunidad? Pangatlo, dapat ba nating ipagmalaki at pahalagahan ang ating kasaysayan? Bakit? Pang-apat, bilang mag-aaral sa ikatlong baitang, papaano mo maipakikita ang pagmamalaki sa kasaysayan ng iyong komunidad? Para sa gawain 1, magtala ng dalawang mahalagang tao o pangyayari sa kinabibilangang komunidad. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan. Pangkatang gawain. Mula sa mga naitalang mahalagang tao at pangyayari sa chart, gumawa ng isang script o maikling talakayan na nagpapakita ng inyong pagpapahalaga sa ating komunidad. Gawing gabay ang naunang dula-dulaan sa ating binasa at pinag-aralan kanina. Ang script na nagawa ay isasadula ng bawat pangkat sa susunod na araw. Paglalapat at paglalahat. Sagutin ang mga tanong. Una, paano mo pahahalagahan ang kasaysayan ng iyong kinabibilangang komunidad? At pangalawa, bilang mag-aaral sa ikatlong baitang, ano ang maaari mong gawin upang mapangalagaan ito? Para sa pagtataya, isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kasaysayan ng kinabibilangang komunidad at mali naman kung hindi. Narito ang mga tamang sagot.
Maraming salamat sa iyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade 3, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.